Maglilinis ako ngayon ng e-bike kasi sobrang putik ngayon, sobrang maulan. Ito yung sapin ng aking e-bike. Sobrang putik. Gawa ng maulan kasi ginagawa yung kalsada namin. Kaya ayan. Tignan nyo dito. Mm, sobrang putik pa. Dito sa kabila medyo nalinis ko na siya. Yun sa kabila. Tapos naisipan ko, isi-share ko sa inyo yung mga tanim kong sili. Ah, tanim kong sili, isa lang pala. Dito yung sa labas, sa likas. Sama ko kayo. Ayan, ito yung tanim kong sili. Ayan, nailabas ko na rin kayo, na-share ko na rin to. Tignan yung sili ko, oh. Mahal ko, tignan mo yung sili, oh. Tamang-tama pag uwi mo. Baka maabutan mo yan na ano, may bunga. Kasi syempre, pag nahinog na yan, namula na, kukunin ko na yan. Pero marami pa rin siyang buto eh. Ah, hindi. I mean, bulaklak pala. Yan oh, yung nakikita niyo. Tignan mo, mahal ko, ito yung unang-unang bunga. Ayan. Yan yung unang-unang bunga ng sili. Ay, ay, ano nangyari? Ano nangyari? Ay, ano nangyari? Andito tayo ngayon sa labas ng bahay namin. Ayan. Puro tanim lang talaga sa paso. Kasi wala naman kaming lupang matataniman dito. Ay, tingnan nyo to, oh, tatlo na kagad. Ito yung unang-unang bunga, yung isa na yan. Teka, pipicturean ko lang muna. Yan ang aking sili. May kamatis din akong tanim dito. Sana mabuhay at magbulaklak siya. Kaya lang, hindi ko alam kung magbubunga yan. Kasama niya mga oregano. Pasensya na maingay sa kapitbahay kasi nagagawa ng bahay. Ito yung tanim kong luya. Ayan na. Ayan na rin. Nilabas ko na rin. Kasi yung sasakyan, yung kotse, pinasok na dun sa garahe. Kaya yung mga tanim ko, nilabas ko na lang nilabas. Pero ang dami na rin nabawas dito. Meron pa ako isang kamatis dito. Oh. Kaya lang naninilaw na eh. Parang hindi kaya. Parang hindi siya magbubunga na naman. Ang dami kong ano, oh, luya. Buhay pa rin siya hanggang ngayon. Doon sa kabila, yung kulay green. Yung sa sako, parang nawala na siya. Parang nalusaw sa tubig. Yan, ito yung sili ko na naman. Nakakatuwa. Ito lang yung pinaka ano ko, ma-harvest ngayon. Yan, sili ko na yan. Hindi na siya ngayon ano, hindi na siya yung bilugan. Pahaba na siya. Alam niyo yun sa ano, Sa inasal. Ganyan yung sili pahaba. Hindi siya siling yung pansigang na hindi. Maanghang yan. Nakakatuwa. Green na green yung isa oh. Mga ilang days, linggo, haharvestin ko na yan. Sana maabutan ni Mister Sabihin hanggang sa makauwi si Mister Sana may makakuha kami sili dito. Kasi mahilig din siya maanghang yun eh, pag nakain pampagana kasi. O, diba? Nakakatuwa naman. O. Nag-iisa. Pero ang daming bulaklak. Ayan, ang daming bulaklak. Maraming bulaklak yung ano, sili. Nakakatuwa naman. Halika na, pasok na tayo sa loob. Naku, si Winter. Anong nangyari dito? Oh, ano nagagawa mo dyan? Naglilinis lang ako dito. Ano nagagawa mo dyan, ha? Asus, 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 asus. Papakyut ka dyan. Asus. Dito tayo sa nililinis ng e-bike. Kapagod much. Kanina ang nilinis ko, yan yung sasakyan. Nilagyan ko na siya ng cover kasi umalis kami kahapon eh. Umasyal kami sa Tagaytay pero hindi ako nakapag-vlog doon. Hindi ako nakapag-video. Hindi naman maulan, wala lang, tinamad lang ako. Sayang. Di bale, sisingit ko dito yung mga picture. Nagpunta kami, kumain lang kami. Binalaot ako ng anak ko. Kain lang kami dun sa labas. Tatry ko. O baka hindi ko na i-ano, share. Basta kumain kami sa Tagaytay. Hindi ako nakapag-video dun. Yan lang, share ko ngayong araw na to. Nakakatuwa naman, medyo hindi maulan ngayong araw na to. Kaya lang kulimlim saka medyo madilim na naman. Baka mamaya umulan na naman ng sobra. Pinakita ko lang sa inyo yung ano ko, yung ano, yung tanim kong sili meron ng bunga. Tsaka yun, buhay pa yung luya ko. Kasi yung isa doon sa isang tanim ko na luya parang nalusaw sa tubig. Nasobrahan ata sa tubig yun. Tapos yung kamatis ko, hindi ko alam kung ano, kung magbubunga yun. Di ba panapanahon yan? Ewan ko lang din ha. Titingnan natin. Share ko rin sa inyo pag nagbunga yun. Kaya alam, nakaraan nagtanim ako nung bakasyon, wala, hindi rin nagbunga. Hindi ko alam kung bakit. Baka dahil sa insekto. Kasi meron na namang mga insektong puti eh. Tapusin ko muna tong ano, nililinis kong e-bike kasi baka mamaya umulan na naman. Eto, meron pa rin akong tanim dito. Ayan, oh, paunti-unti lang. Ito, kailangan na itong palitan. Kasi sira na yung ano niya. Baka pag may dumating na ano, tatapon ko na yan. Pag may dumating na mangunguha ng ano, ng basura, isasama ko na yan. Kasi ano siya eh, punong-puno na, puro ugat na siya, no? So, ayan lang, yung share ko ngayong araw na to. Araw ngayon ng linggo. Kahapon lumakad kami, Sabado namasyal lang kami.
Yun. Sana sa susunod, pag namasyal kami, ma-share ko naman uli. Kasi minsan, tamad ako mag-ano eh, mag-vlog. Pagod ako kahapon. Kahit na walang traffic kahapon, pero napagod talaga ako sobra. So, ayan. End ko na rin talaga itong aking vlog. Sa susunod na lang po. Ingat tayo lagi. Minsan maulan. Ay, ayan yung kotse. Nilagay ko na dito sa garahe. Kaya yung ibang halaman ko nasa labas na. Hindi na makakapagtanim-tanim dito. Sa loob, hindi na makakapagtanim-tanim sa mga paso-paso. Ayan, sa mga ano ko. Yun yung halaman ko. Ayan, hindi ko na yan. Hindi na ako makakapagtanim masyado. Kasi doon na sa labas eh. Alam po, share ko ngayong araw ng Sabado. Ay, linggo pala ngayon, kahapon Sabado. See ya! Bye-bye po. Ingat po tayo lagi.